Road trip, ang biyahe ng kadiliman. Isang grupo ng magkakaibigan, sina Carlo, Benjo, May at Liza, ang nagplano ng isang masayang road trip patungo sa isang probinsya para mag-relax at mag-camping. Habang naglalakbay sila sa isang lumang highway bandang hating gabi, napansin nila na unti-unting nawawala ang signal ng cellphone at GPS. Sa kalagitnaan ng daan, may nakasalubong silang isang matandang lalaking nakatayo sa tabi ng kalsada, basang-basa sa ulan. Sa awa, pinasakay nila ang matanda. Pero simula nun, nagsimula ang kakaibang pangyayari, lumamig ang paligid, at para bang paikot-ikot sila sa iisang daan kahit matagal na silang umaandar. Maya-maya pa, ang matanda ay biglang naglaho sa loob ng sasakyan, at sa side mirror nila ay makikitang may nakasunod na anino sa kanilang kotse. Habang tumatagal, unti-unti nilang nadidiscover na ang daang kanilang tinatahak ay daan ng mga kaluluwa, isang kalye ng mga ligaw na espiritu, na di na basta-basta malalabasan ng buhay.